Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang batas na nagtitiyak na hindi nasasayang ang internet data ng mga consumer, reforma sa K twelve curriculum at sa pagpapatibay rin ng pagkakakilanlan ng isang pambansang pamantasan. Nagbabalik si Kate Renya.
Sa pamumuno ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third, tuluyang naaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang ilang mahahalagang panukalang batas na magbibigay ng mas makabuluhang benepisyo sa mga Pilipino. Una na rito ang House Bill Number eighty-seven o mas kilala bilang Rollover Internet Data Act, isang hakbang na nagbibigay ng mas malaking benepisyo at kontrol sa mga consumer. Layunin ng panukala na tiyakin na makukuha ng prepaid at postpaid subscribers ang buong halaga ng kanilang internet data subscription. Sa ilalim ng batas, obligadong magpatupad ang mga internet service provider ng Rollover Data Allocation Scheme. Ibig sabihin, hindi na mawawala ang hindi nagamit na data. Maaari itong dalhin sa susunod na buwan o i-convert bilang rebate sa pagtatapos ng taon. Kasabay nito, naaprubahan din ang House Bill five nine three nine sa ikatlong pagbasa na pinahihinto ang mandatoryong pagpapatupad ng Spiral Progression Approach sa lahat ng asignatura ng K twelve program. Binigyang kapangyarihan ng panukala ang Department of Education na pumili ng pinakaangkop at epektibong curriculum approach para matiyak ang kakayahan ng kaalaman at kasanayan ng mga estudyante sa bawat antas. Panghuli, naipasa rin ang House Bill five six six three na layong palitan ang pangalan ng University of Science and Technology of Southern Philippines at gawing University of Science and Technology of the Philippines. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Rania, Congress News.